May purgatorio ba talaga sa Bible o isa lang itong paniniwala na naipasa sa atin? Kung hindi ito totoo, ibig sabihin ba wala nang second chance pagkatapos ng kamatayan? Narito ang ilang mahahalagang bagay na dapat mong malaman. Ang paniniwala sa purgatorio ay matagal nang tinuturo sa Catholic Church bilang isang temporary place kung saan nalilinis ang kaluluwa bago makapasok sa langit. Isa sa mga pangunahing Bible verses na ginagamit ay 2 Maccabees 12:46, kung saan sinabi na magandang ideya ang ipanalangin ang mga patay upang mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Pero ang 2 Maccabees ay bahagi ng Apocrypha, isang grupo ng mga aklat na hindi kasama sa Protestant Bible. Kaya ang tanong, kung hindi ito bahagi ng opisyal na 66 books ng Bible, dapat ba natin itong paniwalaan? Narito ang ilang malinaw na talata mula sa Biblia tungkol dito. Itinakda sa tao ang minsang mamatay, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Dito makikita na walang binanggit na middle place para sa paglilinis ng kasalanan bago ang langit o impyerno. Matapos mamatay, agad nang napunta si Lazaro sa piling ni Abraham, isang simbolo ng langit, at ang mayamang lalaki naman ay napunta agad sa Hades, impyerno. Walang binanggit na purgatorio o pagkakataon pang maligtas pagkatapos ng kamatayan. Ngayon din ay isasama kita sa paraiso. Kung may purgatorio, bakit hindi sinabi ni Jesus na dadaan muna siya roon bago sa paraiso? Ang dugo ni Kristo ang naghuhugas ng kasalanan, hindi isang temporary place tulad ng purgatorio. Wala nang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung nasa purgatorio pa ang isang tao para pagbayaran ang kanyang kasalanan, hindi ba parang hindi sapat ang ginawa ni Jesus sa krus? Ayon sa Bible, ang kaligtasan ay hindi dumadaan sa purgatorio, kundi sa dugo ni Kristo. Pero teka, kung walang purgatorio, ibig bang sabihin wala ng second chance pagkatapos ng kamatayan? May ibang mga sekta na may ibang paniniwala tungkol dito. Ano sa tingin mo? May purgatorio nga ba o wala? I-comment mo ang sagot mo at bakit. Malay mo, ang sagot mo ang maging susunod nating topic.